Missus Saavedra, ayoko ho ng gulo.
Huwag kang mag-alala. Hindi ako nagpunta rito para manggulo. Kalimutan na natin ang away natin, pwede ba? Mali rin naman kami ni Leo. At saka, hindi ko dapat pinilit ang sarili ko sa anak mo.
Salamat ho at naiintindihan ninyo ako, Missus Saavedra. Yun ho ba ang dahilan kung bakit kayo nagpunta dito para sabihin sa akin yan? Huwag ho kayo mag-alala. Wala na rin ho sa akin yun.
Nagpunta rin ako rito kasi gusto ko magpatingin. Medyo masakit kasi yung batok ko. Parang nahihilo ako eh.
Ah, ganun ho ba? Hypertensive ho ba kayo? Baka mataas ho ang B P ninyo? Gusto niyo hong magsamahan ko kayo sa emergency room?
Ay, hindi. I-check mo muna ako. Then kung may problema, tsaka ka tumawag ng doktor.
Ah, pero kasi ho, ah, ako ho ang bantay dito ngayon eh, sa nurse's station.
Okay lang. Sandali lang naman eh.
Oh, sige, dito ho, maupo ho muna kayo dito. Kukunin ko lang yung gamit. Sandali lang ho. Roxanne? Roxanne! Ano nangyari?
Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako!
Ano nangyari sa'yo?
Tulong!
Bakit ka sumisigaw?
Somebody help me, please! Tulong!
Roxanne!
Ano nangyari?
Ano nangyari? Ah, Dok, Dok, kasi pagdating ko na...
Yan babaeng yan! Siya ang sumugat sa akin! Gusto kong patayin ang babaeng yan!
Roxanne! Anong gusto kitang saktan? Roxanne, wag mo akong siraan dito. Dok, ganito ang nangyari.
Don't believe her! Magsisinungaling lang yan!
Alam ng Diyos kung sino nagsisinungaling sa atin dalawa. Dok, eh, nakita ko na lang po na hawak niya ang gunting at may sugat siya.
Am I stupid to hurt myself?
Tapos,
Bakit ko susugatan ang sarili ko? Bakit ko susugatan ang sarili ko? At bakit hindi mo aminin na gusto mo akong patayin?
hindi ako aamin sa kasalanan hindi ko ginawa. Dok,
Zeny, tama na yan. Tsaka huwag na kayo dito mag-away, pinagtitingin na na tayo.
Dok, wala akong ginagawa. Mamatay man ako. Sampu ng mga kakilala ko at mga kaibigan ko, hindi ko ginawa yan.
Mamaya na natin pag-usapan yan sa opisina ng director. Ah, nurse. Ma'am, mabuti pa, dadalhin na muna namin kayo sa E R para magamot yung sugat ninyo. Halika na, nurse.